Hindi ka pa ba monetize sa iyong page or sa iyong Facebook? Siguro may natatago kang mga violation na hindi mo makita. Upang makita natin ang mga violation natin, ay sundan lamang natin itong aking tutorial kung saan natin makikita ang ating mga violation.
Pumunta tayo sa ating professional dashboard, then hanapin ang Help and Support. Then pindutin natin ang Support Inbox at pindutin ang Your Alerts. Makikita natin dyan na no violation. Dito tayo sa pangalawang support inbox. Balik ulit tayo doon sa ating Help and Support. Pindutin ang Help Center. Then, pindutin natin ang tatlong guhit sa taas. At sa baba, makikita ang support inbox. At pindutin yung Your Alerts. Lalabas dyan kung tayo ay may violation. Yan lang po, mga mahal kong ka-followers.